Ala, pinahiyak mo si kuya. Ala, pinaiyak mo si kuya. Ala, lagot ka. Wawa wow, mo si kuya si Ian. Bigay mo na yan. Give it to kuya. Dali na. Wawa, give it. lang kuya. Kuya, borrow lang. borrow lang, borrow lang. Oh. Baraw lang. Bad, man, mo na. Give it to kuya na please. borrow lang ni kuya. Sige na, borrow lang ni kuya. No Zeki Wawa si kuya Wawa oh. Wawa mo si kuya Wawa mo Wawa mo ng kuya Give it to kuya na Give it to kuya Give it to kuya Zeki Kuya want to borrow please Please Ezekiel Zeki boy Ito abi you buy like that don't give it to Seki, okay? Seki very bad boy. Don't like to ano. Kuya, no no. Give it to Kuya na, Seki boy. Seki? <laughs> Hinaanon niya sa bukaya ko niya, nang hihiyak ka. Pakulok ko talaga to. Inaawi ko niya. Inaawi ka? Ay, mamalo. Sige, bo. give it to kuya. Mamalo. Bad boyan. Ba sige, pag ikaw binalatan niya, sinasabi ko sa'yo. Gano'n kay kuya? Give it to kuya. Balata na. Sige, sige. Sige, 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 sige. Ano ka tinago ha? Bad boy. Yet.